Hello mga mare, kamusta? Tara, samahan nyo na naman kami sa simpleng pamumuhay namin dito sa Angono, Rizal. Alas 7 na ng umaga to, mga mare, at tinanghali na naman talaga ng gising ang kumare nyo. Ewan ko ba, gustuhin ko mang gumising ng maaga pero sa isip ko lang pala. Simula kasi nung naging panghapon ang schedule ng pasok ng mga anak ko ay talagang tinatanghali na ako ng gising. Ako lang ba? Yun nga palang iniinom ko ay Paragis tea, tapos may narinig ako na dumaan na nagtitinda ng gulay at mga bata ngayon. Kaya naman ayan at bumili na nga rin ako, mga mare. Ito naman kahoy na pinaghahakot ko ay pinagpuputol ko na, hindi pa naman masakit ang sikat ng araw. Apakagaling at talagang kutsilyo pa talaga ang ginamit. Hindi ko nga natapos yung pinuputol kong kahoy, pagdating na lang siguro ni mister. Ito nga pala ang ulamin namin ngayon tanghalian, munggo. Nilalaga ko na nga rin pala to, mga mare. At nang naluto na nga ay ayan at kumain na nga rin itong panganay ko. Ayan nga, nilagyan na nga rin niya ng asin dahil wala ngang lasa. At ito naman bunso ko ay kumain na rin at dito pa talaga sa taas. Ewan ko ba, may lamesa naman kami, pan-display na lang yata. At ayan nga, habang kumakain itong bunso ko ay mapang-asar talaga tong panganay ko. At talaga nga naman, malapit na naman akong magbuga ng apoy. Nang makapag-ayos na itong panganay ko ay nagpaalam na nga at umalis na nga rin para pumasok. At sumunod na rin itong bunso ko na pumasok at mag-isa na nga na naman ang babae dito sa bahay. Nang pag-alis nila ay saka pa lang talaga ako kakain. Ito lang talaga ang literal na gawain ko talaga sa araw-araw. Nakakaboring, di ba, mga mare? Kaya naman itong pagba-vlog na lang talaga ang libangan ko. Kaya naman pagbigyan nyo na ako, mga mare. Hala. Pag-alis ng mga anak ko, ayun talaga ang simula ng aking mga trabaho. At may pasaway pa talaga ako ditong kasama at ito nga yung paborito kong pusa. Di baling sa pusa ang magkaroon ng paborito, wag lang talaga sa anak. Ay nako, kagulo na. Pagkatapos ko mag-ayos dito sa higaan namin, itong carpet ay sinamsam ko para naman makapagwalis ako ng maayos. Feeling ko marami akong magagawa ngayong araw. Pero sa isip ko lang pala naka-schedule yun. Balak ko kasi magtupi ng mga damit dito sa may Durabox, kaya lang sa isip ko sa susunod na nga lang na araw. Kung mapapansin nyo, may linoleum na itong semento namin. Bigay nga pala ito ng pamangkin ng mister ko. Ay salamat. Balak ko naman talagang bilhan to ng linoleum, kaya lang ay nag-iipon pa nga ako. Dahil minsan may mga kagastusan na hindi nga natin inaasahan na dumarating. At tulad na nga lang yung pagkakasakit ko, mga mare. At ang mga ganitong bagay ay hindi naman talaga natin ipapriority. O diba, sa kadadaldal ko ay malapit na rin palang matapos ang kumare nyo. Tapos yung pinaglalagyan ko ng abubot na yan ay naka-schedule ko nga rin gawin yan, kaya lang mayroon nga kaming LG ngayong araw. Kaya ayun, hindi ko na naman nagawa, mga mare. Pagkatapos ko maglinis nga ng bahay namin ay ayun at nagpunta nga ako dito sa LG group namin sa simbahan. Etong time na to ay katatapos lang mag-speech nitong LG leader namin. Pag-uwi ko naman ng bahay ay dumaan na rin ako sa tindahan para nga bumili ng uulamin namin ngayong hapunan. At ang binili ko lang naman ay dalawang itlog saka embutido. May tira pa naman kaming munggo nung tanghali. O paano ba yan, mga mare? Hanggang dito na lang muna. See you on next vlog. Bye-bye!